Yan mo, Kajin Lemon, oh. Pwedeng pwede na to, Kajin Lemon. Ating ribs sinigang sa gabi. Yan. Ang ating tanghalian ngayon, Kajin Lemon. Overload sa gulay. Yan. Let's go, Kajin Lemon. Punta tayo shop. Kajin Lemon. Oh, ito, for today's video natin na lulutuin for lunch. Ito, ribs ng baboy. Binigay ng aking biyanan. Ang sahog niya, Kajin Lemon, ay yan, sitaw, okra, saka yan, ito. Ah, pechay. At syempre, ito, puso ng saging. Ito yung sibuyas, kamatis, gabi, pampalapot yan, Kajin Lemon, saka siling panigang. Tapos, ito yung ating gagawin na pang-asim, natural. May nakasamang dalawang pan, ah, kamyas, kalamyas. Kinuha ko lang to sa aking kumpare. Yung kansampalok na yan. Let's go, Kajin Lemon, lutuin natin. So, Kajin Lemon, yung ating pressure cooker. Mainitan natin. Sasangkot lang natin, Kajin Lemon, yung ribs para matanggal-tanggal naman yung kanyang uh, anggo. Mas magaling, mas maganda pag sinasangkot siya. Lagay lang natin yung ating ribs, Kajin Lemon. At pag palalabasin natin yung kanyang katas. Pagtutubigin natin. Ayan, Kajin Lemon. Tuyo na siya, Kajin Lemon. Sasangkot natin. Lagyan lang natin ng konting-konting mantika, Kajin Lemon, para masangkot siya siya. Kajin Lemon. Oh. Aromang aroma, Kajin Lemon. Tapos Kajin Lemon. Yan, magmamantika na. Sangkot lang natin, Kajin Lemon. Kasi yung matanggal yung hindi kaya yung amoy. Yan, Kajin Lemon. Ilagay na natin lahat to. Gabi, kamatis, sibuyas, saka leeks. Yan. Para sabay na sa sangkot siya.
Lagyan na natin ng patis, Ka-John Lemon. Para yung karne may lasa na. Halo-halo. Mekos-mekos minsan. Ang Ka-John Lemon. Patutuyuan lang natin siya, Ka-John Lemon. Mamaya natin lalagyan ng tubig. Yan, Ka-John Lemon. Oh. Kung medyo lustay na yung kamatis, lagyan na natin ng tubig, Ka-John Lemon, para lumambot. Lagyan na natin ng tubig, Ka-John Lemon. Tubig from Blue Seat Water Station. Yan, Ka-John Lemon. Takpan lang natin, Ka-John Lemon. Pakukulan lang natin. Ayan, tignan natin, Ka-John Lemon, kung malambot na. Pinasingawan ko na yan. Tignan natin. Yan, malambot na, Ka-John Lemon. Durugin na natin yung mga kan, gabi. Para yun yung nagpapalapot sa sabaw. Yan, Ka-John Lemon. Para natin dagdagan ng tubig. Dagdagan natin ng tubig, Ka-John Lemon. Para masarap-sarap maghigop. Lagyan natin ng kan, beef cubes. Imbis na pork, beef ang lagay natin para mas masarap. Sinubukan ko na ito dati, Ka-John Lemon. Lagay na natin yung puso ng saging, Ka-John Lemon, para lumambot. Saka natin takpan. Para mabilis kumulo. Yan, tignan natin, Ka-John Lemon. Lagay na natin yung ibang gulay, Ka-John Lemon. Ito. Leek, sitaw, okra, talong, saka siling panigang. Yan. Tikman natin yung sabaw, Ka-John Lemon, kung ano na lasa.
Yung alat niya, Ka-John Lemon, meron na. Yan. Lulutuin lang natin ang gulay, saka natin ilalagay yung pang-asim. Yan, tignan natin, Ka-John Lemon. Tignan natin yung iba pa, pechay. Madaming gulay, Ka-John Lemon. Gulay overload. Yan, Ka-John Lemon. Saka natin ilagay yung pang-asim. Ito, yung pinakuluang bunga ng sampalok. Yan, Ka-John Lemon. Tignan natin kung ano yung lasa. Kung maasim na o hindi pa. Yan, Ka-John Lemon. Ribs, sinigang. With gulay-gulay. Aha. Kulang pa sa asim, Ka-John Lemon. Lagyan na natin to. Pero lasang-lasa mo yung gabing dinurog, Ka-John Lemon. Yan, Ka-John Lemon. Dagdagan natin ng konting patis. Kasi nga, di ba, nagdagdag tayo ng sabaw, Ka-John Lemon. Saka yung pang-asim. Ito na lang ito, Ka-John Lemon. Ito, konting asin. Kasi kung paring magic. Kunti lang. Kasi minor na to, Ka-John Lemon. Tapos mekos-mekos. Tapos tikman. Ngayon, kuhang-kuha, Ka-John Lemon.